So hello mga kabukid, magandang umaga sa inyong lahat. So ngayon mga kabukid, i-update ko kayo ngayon sa ating mga alaga. So ngayon Marso na. So bago lahat mga kabukid, magpakain muna tayo sa ating mga alagang manok. So tara na mga kabukid, samahan niyo ako.
So, ito pala mga kabukid, yung 3 months natin na mga alaga. So, konti na lang yung natira mga kabukid kasi naibenta ko na yung iba. So, halos kalahati ng ating mga alaga dito ay naibenta ko na. So, ito na lang yung natira nating ibibenta doon sa ating buyer.
So ito mga kabukid, yung nandito sa ating lagayan ng ating mga manok. So ito na yung 2 months natin na kasunod doon sa ating 3 months. So ito na rin yung ating ibibenta ngayong katapusan ng Marso. So ayan sila mga kabukid, malaki na rin. At yung ating broiler na yung kanyang ama ay Basila na yun, oh, mas malaki siya talaga kumpara doon sa ating mga upgraded native chicken. So ito hindi ko pa ito napakawalan sa range mga kabukid kasi may trabaho kasi tayo, hindi ko pa nagawa yung kanilang lagayan. So ngayon siguro kasi panggabi na yung pasok natin, so gagawin na natin yon para malagay natin sila sa range. So malaki na rin sila mga kabukid. Yun yung mga kabukid, oh, yung kanyang tuka bungi. Kaya payat yung manok na yan. So, dalawa pa sila. So ayan. Ito yung ating 2 months. Pero yung nandito mga kabukid yan, ito yung mga 4 months na nauna pa doon. Yung nandun, no. So nandito sila kasama yung guinea. So maliliit sila mga kabukid, parang nabansot ba. So malapit na rin natin, kumbaga isabay na lang natin din ito sila. Ito na ibinta doon sa ating marami doon, no, na natira. So malaki na rin yung ating ano, mga kabukid, oh, yung broiler. So yun, no, malaki na rin siya. So yan mga kabukid, dito sa loob, ito yung ating mga 1 month old na inaalagaan ngayon. So ito na sila mga kabukid. Yung dati doon sa ating brooder na may ilaw. Pero pagdating ng 15 days, kasi maganda yung panahon, maaraw siya. So inilipat ko na sila agad dito. So yan sila mga kabukid. Ito yung ating 1 month old na mga upgraded native chicken. So ito naman yung ating ibibenta ngayong buwan ng April. So mayroon din tayong broiler yan mga kabukid. Oh. Ang laki talaga ng broiler mga kabukid, na ang kanyang ama ay Basilan. <laughs> So maganda, iwan ko lang kung anong lasa ng karne niyan pag yan ang ating iihawin. So, subukan natin kung maganda rin ba yung quality ng kanyang karne. Ayan, oh, lakas nilang kumain mga kabukid. Busog na busog na sila. So ito mga kabukid, itong batch na to, ang ginagamit ko pala dito ay GMP.
Yung GMP1 na pakain. So doon sa kabila, Integra, Integra 2. So sumubok ako ng GMP kung okay rin ba yung kalalabasan na paglaki natin mga alaga. So i-obserbahan natin kung mabilis bang lumaki. So disclaimer lang mga kabukid, hindi tayo endorser ng mga pagkain na ating binabanggit na mga produkto. So ito yung ating 1 month old. At nandito din sa brooder mga kabukid. Ito yung ating mga day old chicks na bagong hatch ngayon sa katapusan ng Pebrero. So ito yung mga bagong hatch natin. So hindi ko pa siya napalitan ng tubig. So ngayon gugamit tayo ng electrolytes. Subukan din natin yon na multivitamins. Kasi dati yung ginagamit ko ay Vetracin Gold na may probiotics. So tingnan natin kung maganda rin ba yung resulta niya. So yan. So ngayon linggo, mag-antibacterial tayo sa kanila, bacterial flushing. So ito na naman yung ating day-old na mga upgraded native chicks. So ito yung second batch noon mga kabukid na kasunod. So mayroon na rin nag-hatch doon sa loob, oh. May isa. So konti lang sila mga kabukid. So, marami tayong hindi fertile na mga eggs. Pero okay lang. Susolusyonan natin. Siguro rin kasi matanda na rin yung ating mga alagang inahin. So ito mga kabukid, yung ating rooster na bagong bili. Yan, malaki na rin siya mga kabukid. Malapit na rin siguro to mag-breed. Ang bilis lumaki mga kabukid. 3 linggo lang ako na pang-araw sa aking trabaho. Pag ngayon nakita ko na, laki na siya. <laughs> Grabe. So ito yung kanyang kasama. Napakatapang mga kabukid. Ayan. Bilis din niyang lumaki. Maliit pa to dati. Ang tapang niya mga kabukid. Grabe siya. Yan o. <laughs> So yan mga kabukid, nangingitlog na rin yung ating mga native na inahin. So ngayon mag-uumpisa na naman tayo magkolekta ng itlog hanggang 10 araw para sa susunod natin ng mga papisa. So, ayan. Kumbaga yung dito natin mga kabukid, tuloy-tuloy lang yung ating pagpapisa at pagpakolekta ng mga itlog para buwan-buwan mayroon tayong maibenta ng mga manok.
So yun lang, mga kabukid. Yun lang ang status ng ating mga alaga ngayon. So di ba siya talaga masyadong marami. So sisikapin natin na maparami yung ating mga inahin para mas lalong maging masaya yung ating backyard. So hanggang dito na lang, mga kabukid, kasi hindi pa ako tapos magpainom sa kanila ng tubig. So ngayon, linggo ngayon, so mag-bacterial flushing na naman tayo. So see you in my next video, mga bukid. Maraming maraming salamat sa lahat ng nag-comment at nag-react at palaging nanonood ng aking mga video. Patuloy lang tayo sa buhay, mga kabukid. Happy farming sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless, mga kabukid.